Okay, so second part tayo dito sa video na to. So sasagutin ko yung about dun sa POEA, yung magre-register ka sa POEA. Okay, so ito yung experience ko para ma-share ko yung experience ko sa inyo. <laughs> Kasi nagtatanong sila na may babayaran daw sila o malaki daw yung babayaran nila pag magpi-PPOEA pa sila. So ito, sa akin kasi, nung first time ko na pumunta dito, ganon. So, wala kang babayaran na malaki sa POEA kasi dun, legal talaga yun eh. Legal na kailangan mo i-process pag lalabas ka ng Pilipinas. Kahit saang part ng, kahit saang bansa ka pupuntahan ay kailangan mo dadaan sa POEA. So, ang sa alam ko, ano yun eh, wala kang babayaran doon. Ang babayaran mo lang is yung OEC, magkano lang yun, walang 200 doon na babayaran mo. Kasi yun yung parang exit clearance mo na mag-exit ka ng Pilipinas. Yan. Pero may mga requirements pag magpa-process ka sa POEA. At saka sa POEA, kahit mag-POEA ka, baka kasi may nakausap ako na mga nami-meet ko sa Male na ni-require daw sa kanila na mag-agency. So ngayon siguro, yung mga, baka bagong requirements ng POEA yun na maghanap ka ng agency mo para may protection ka pag dating mo dito. Kasi nung time ko na pumunta ako dito ng direct, direct hire, is hindi nila ako require ng agency. So, yun, wala akong binayaran na require ng agent. Yan. So, yun, pag mag-agency ka talaga, may babayaran ka sa agency. Pero pag mag-POEA ka lang, yung mga requirements lang ng POEA ang kailangan mo i-comply. I-comply ba yun? <laughs> Yun. Yung kailangan mo munang mag-PDOS, wala namang babayaran dun sa PDOS. Kailangan mong mag-medical na ano ba yun tawag dun? Accredited ng POEA, ganun. So, may babayaran ka sa medical check-up na yun. Tapos, ano pa ba? Yun lang. Tapos, magbayad ka rin sa POE. Ay, sorry, sa OWWA. Tapos, Pag magbukas ka rin ng SSS mo, mga PhilHealth at saka mga Pag-IBIG mo, yun, ipapabayad nila yun sa'yo. Ayan. So, yun. May nakausap din ako na ni-require din siya na kukuha ng insurance. Pero ang insurance na yun ay napaka ganda, napaka malaking tulong yun para sa future mo rin. Oo. So, mas magandang kahit hindi nila i-require yun, mas magandang magbayad ka rin o bibili ka ng insurance mo maliban sa SSS, sa mga PhilHealth at Pag-IBIG. Yes. So, thank you so much. See you again. Bye.